Mga katrops, welcome back ulit sa aking channel, Sports React PH. At ngayon nga ay pag-uusapan natin ang balitang nagsisimula na naman nga na po ang sumpa ni Coach Doc Rivers sa Milwaukee Bucks. Pag-uusapan na rin nga natin dito sa ating panibagong video ang balitang gusto nga na po ni Kyle Lowry ang ideya na paglalaro niya sa Los Angeles Lakers. Ilang araw lamang nga po mga katrops ang nakakalipas mula na makuha ni Coach Doc Rivers ang kanyang kauna-unahang panalo sa Milwaukee Bucks, ay nagsisimula na naman nga po siyang batikusin ng mga fans at NBA analyst matapos ang nakakadismaya nga po nilang pagkatalo ngayong araw laban sa Utah Jazz. Sa kabila nga po ng pagkakaroon ng Milwaukee Bucks ng pinakamataas na 19 points na kalamangan ay natalo pa rin nga po sila dito sa score na 123-108. Yes, nag-chocolate nga po ang Bucks sa kanilang laro ngayong araw. Kaya dahil nga po dyan ay sunod-sunod na nga po ang pambabatikos na natanggap ng kanilang team, lalo na ang kanilang head coach si Doc Rivers, lalo pat ilang beses na rin naman nga po ito nag-choke sa playoffs. Kaya ika nga po ng mga fans ay naka-playoff mode na nga po ito, since sanay na rin naman nga po si Doc Rivers na mag-aksaya ng kalamangan sa kanyang mga laro na mga nagdaang taon sa NBA. Kaya dahil nga po sa kanilang pagkatalo ay bumagsak na nga po sa 1 win at 3 losses ang kanyang record sa Milwaukee Bucks. Pero sa kabila nga po niyan ay nananatili pa rin nga po sila sa ikalawang pwesto sa standings ng Eastern Conference. Samantala, punta naman tayo sa ating sunod na pag-uusapan sa balitang gusto nga po ni Kyle Lowry ang ideya na paglalaro niya sa Los Angeles Lakers. Naibalita ko na nga po sa inyo mga katrops na isa nga po si Kyle Lowry sa mga manlalarong posibleng makuha ng Lakers ngayong season kung sakasakali man nga daw po na i-buyout ito ng Charlotte Hornets sa mga susunod na linggo. Well, alam naman nga po ninyo na nakuha nga po ng Hornets si Lowry sa isang trade bilang kapalit nga po ni Terry Rozier. Ngunit wala pa rin nga pong kasiguraduhan kung mananatili ito sa kanilang team, gayong maaari nga na po magkasundo sila sa isang buyout, at kapag nangyari nga po yan ay magkakaroon na nga po ang Lakers ng tsansa na makuha si Kyle Lowry na gusto rin naman nga po makasali sa isang contender. Bagamat man nga po mga katrops tuluyan ang bumagsak ang opensa at shooting nito, ay hindi pa rin naman nga po nawawala ang kanyang depensa at veteran moves na mapapakinabangan na rin naman ng maayos ng Los Angeles Lakers. At base nga po sa pinakahuling nilabas na balita, mismong si Kyle Lowry na rin naman nga po nagsabi na kung sakali man nga po na i-trade o i-buyout siya ng Hornets sa mga susunod na linggo, ay mas gusto nga po niyang lumipat sa isang contender kagaya ng Los Angeles Lakers, since matagal na rin naman nga po niyang gustong maglaro dito, sadyang hindi lamang nga po siya nabibigyan ng pagkakataon ng mga nagdaang taon sa NBA.
So yun lang mga katrops, ang handog kong story ngayong araw. Sana nag-enjoy kayo, please like and subscribe my YouTube channel, Sports React PH, para sa iba pang story at update patungkol sa NBA. Kita-kits muli sa ating susunod na video.